Attorney, may sensitibong video po kami ng aking partner at gusto ko na itong ipabura sa kanya. Pero ayaw niya at pinagbabantaan niya ako na ikakalat niya ito kapag nakipaghiwalay ako sa kanya. Ano ang pwede kong gawin? Hey TikTok, this is Attorney BVB of Respicio & Company Law Firm. Sagutin natin to. Ito ay illegal at may mga hakbang kang pwedeng gawin. Una, Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009 or RA number 9995. Ang batas na ito ay nagbabawal sa pagkakalat ng mga private na larawan o videos ng walang pahintulot. Kung ang iyong partner ay nagbanta na ipapakalat ang video na ito, maaari niyang labagin ang batas na ito at makasuhan siya ng criminal charges. Pangalawa, Safe Spaces Act or RA number 11313. Pinoprotektahan ng batas na ito ang online sexual harassment at kasama na dito ang mga banta ng pagpapakalat ng sensitibong material tulad ng videos o pictures na nakuha ng walang pahintulot. Pangatlo, Cybercrime Prevention Act or RA number 10175. Ang mga banta at extortion gamit ang internet ay maituturing na krimen sa ilalim ng batas na ito. Kung ginagamit ng iyong partner ang videos para mag-blackmail o mangpilit, maaaring magsampa ng kaso laban sa kanya. Pang-apat, grave threats and coercion under the Revised Penal Code. Kung ginagamit ng iyong partner ang videos upang puwersahin ka na kumilos ayon sa kanyang kagustuhan, maaari itong ituring na grave threats o coercion na isang krimen. Ito ang mga hakbang na pwede mong gawin. Una, demand for deletion. Maaari kang magpadala ng demand letter kay partner upang ipabura ang mga videos. Pangalawa, mag-report sa police o sa NBI. Pwede kang magsumbong sa PNP Anti-Cybercrime Group o sa NBI Cybercrime Division. Pangatlo, protection orders. Kung may kasamang abuso, maaari kang mag-apply ng protection order sa ilalim ng RA number 9262. At panghuli, preserve your evidence. I-save ang lahat ng screenshots at mensahe bilang ebidensya para sa kaso. May karapatan kang ipabura ang mga videos at protektahan ang iyong sarili mula sa mga banta na ito. Kung hindi ito tinupad ng iyong partner, meron kang legal na hakbang na pwedeng gawin laban sa kanya. Magkonsulta sa isang abogado para sa tamang gabay. Muli, this is Attorney BVB of Respicio & Company Law Firm at laging tandaan, sa bawat problema, may legal remedy.